Nakaranas ng batikos mula sa mga netizen ang PBB Gen 11 winner na si Fyang Smith dahil sa isang viral na video kung saan makikita siya sa isang interview kasama ang mga OPM icons na sina Ogie Alcasid at Martin Nievera. Sa nasabing clip, napansin ng ilang mga netizen ang kanyang hindi pangkaraniwang postura at paraan ng pagsasalita, na tila ipinapakita niya ang ugali ng isang kabarkada at hindi ng isang professional na personalidad. Ang video ay nagpakita ng isang casual na usapan sa pagitan ni Fyang at ng mga sikat na OPM artists, subalit hindi napigilan ng mga netizen na magsalita tungkol sa tila pagiging mababaw at hindi propesyonal ni Fyang sa kanyang kilos at pananalita. Ayon sa ilan, ang paraan ng pakikisalamuha ni Fyang ay tila hindi akma sa estado ng mga nakakasama niyang tanyag na personalidad. Nakaramdam ng hindi komportableng sitwasyon ang mga manonood at nagbigay sila ng samot-saring reaksyon patungkol sa pangyayari. Isang malaking punto ng puna ay nang tanungin ni Martin Nievera si Fyang kung kilala nito ang kanyang ex-wife na si Pops Fernandez. Hindi naitago ni Fyang na hindi niya kilala si Pops, at ito ay nagdulot ng konting pagkabigla kay Martin. Sa kabila ng ganitong hindi inaasahang sagot, pinanatili ni Martin ang pagiging magaan at propesyonal sa sitwasyon. Nagbiro pa siya at tinanong si Fyang, "Where did you find this girl?" na naging dahilan ng mas marami pang komento mula sa mga netizen. Dahil sa insidente, hindi nakaligtas si Fyang sa mga kritisismo mula sa mga netizens na napanood ang video. Marami sa kanila ang nagbigay ng kanilang mga opinyon at nagbahagi ng kanilang nararamdaman na tila nahihiya sila para kay Fyang sa kanyang mga reaksyon at postura. Isang netizen ang nagsabi, "I feel embarrassed for her. Balik ka na lang sa TikTok girl," na nagpapakita ng hindi magandang reaksyon sa kanyang pagiging komportable sa mga OPM icons. Isang iba pang netizen ang nagkomento, "The second-hand embarrassment, grabe haha," na nagpapahiwatig ng labis na pagkahiya na naramdaman ng mga manonood sa ginawa ni Fyang. Samantalang may mga hindi pabor sa kilos ni Fyang, mayroon ding nagbigay ng opinyon na dapat sana ay nagpakita na lamang siya ng pagiging magalang at mas mahinahon, lalo na sa harap ng mga veterano sa industriya. "Okay sige, kung hindi niya kilala si Pops, wala naman silang magagawa, pero naman the way niya mag-react in front of those veterans sa industry. Sana nag-smile na lang kung wala siyang alam. Parang gusto pa niya i-project ang Rufa Mae Quinto na acting eh," ang sabi ng isa pang netizen. Ang komento na ito ay nagpapakita ng hindi pagkakasundo sa pagiging hindi formal at hindi angkop na pananaw ni Fyang sa sitwasyon.
Sa kabila ng mga negatibong reaksyon, maaaring ituring pa rin na isang learning experience si Fyang sa pagkakataong ito. Bagamat natural na may mga pagkakataon na nagkakamali tayo sa ating mga kilos at reaksyon, mahalaga na matutunan natin ang mga aral mula rito upang maging mas maingat sa mga susunod na pagkakataon. Isang magandang halimbawa ang ipinakita ni Martin Nievera na bagamat nagkaroon ng hindi inaasahang pangyayari, ay pinanatili pa rin ang pagiging magaan at propesyonal sa kabila ng sitwasyon. Sa pangkalahatan, ang insidente ay nagbigay daan upang mapag-usapan ang kahalagahan ng pagiging propesyonal at maingat sa mga kilos at salita, lalo na sa harap ng mga taong may mataas na antas ng karanasan at reputasyon sa industriya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?